Ayan. Ang mga Zumba brats. Bago magsumba, ilaglalagay ng laman sa tiyan. Tingnan nyo. May dalang barakong kape. May dalang nilagang saba. Oh. Oh. Ay, kain! Ayun. Ano ga namang mamamait ang mga nagsusumbang are? Eh talaga namang, oh. Ah, ah. Oh, yun, may pagsayaw pa. Talaga katikim ng saging. Hindi ka nakakatikim ng saging sa gabi?
Ay, hindi ibang saging yun!
<laughs> Ah? Kain din naman magtalop ng saging. Eh, kainaman. Ah, ah. Yun. Anong saya ga ng mga iyon? Nagpapalakihan ka kayo ng saging! Nagpapalakihan!
Kain!
Nagpapalakihan ng saging! Ito, kain din naman na rin magtalop. <laughs>
Ano kayo?
Yun! Hindi magugutom.
Ari na lang muna for now.
Hindi.
May regla si Inday.
Wow! Nakabilis to pa!
Nakakasar.
Ito, si Pao. May chichirya. Sino may dala ng chichirya? Ayaw, si manager. <laughs> Ang galing kumain ng saging. <laughs> Yan, nakahiya pa rin isa. <laughs> Yun, ang mga bata, ang sasaya. Hindi ko na isama ang aking bata at may pasok. <laughs>
Dalawa ang wallet ko, yun yung isa.
Saging kayo.
Oo. Hindi naman nababayaran yun. Hindi naman mababawasan ng bayad mo.
Kakain nga tayo para may pangtagay.
Ano kaya yung may ugat daw yun? <laughs> May sinasabi, are. Ano?
Pag nakain ako ng saging, pinagpapawisan. Ay,
Ay, talaga naman. Ay, siya, sadyang gayon. Kasi yung saging ay ano?
mainit.
Mainit? Ano pa?
Kailangan
Matigas? Ano pa? <laughs>
Tigas, mahaba daw. Masarap.
Sabi nga ng mga kapatid.
O, are, tatanungin ko.
Matigas, masarap, masakit.
Oh, ano pa? Ano pa? Masakit, bakit?
Masakit sa tiyan pagka nasobrahan.
Ay, sadya! <laughs> Tawag dito, anong sinabi ko? Anong maganda sa saging? Pag kinakain? Eh, <laughs> wala, speechless na.
Anong masasabi po sa kape?
Ay, akala ko sa saging.
Pait.
Ano pa?
Sarap.
Ano pa?
Mainit.
Mainit. Wala na kayong saging?
Wala na.
Wala na. Utusan laang ha. Tatanungin daw kita, sabi na noon. Pang ilang saging mo na daw yan?
Uy, grabe, pang isa pa lang to. Sadyang mahina akong kumain ng saging.
Bakit?
Ninanamnam.
Ay, gayan. <laughs> Yan, match na match iyan. Kape at saging. Anong masasabi mo sa kinakain mong saging?
Yummy, may naalala ako.
Anong naalala mo? <laughs>
Secret.